Alam, laki ng chicken. Ayan. Kadate ko si Joan for today's vlog. Ayan. Yung iniwan ng kanyang papa. Magja-Jollibee na lang kasi pantanggal stress. Mag-spaghetti kami. Unang spaghetti sa taong 2025. At unang date ni Joan. <laughs> Kami lang dalawa. Spaghetti is ready. Sarap. Tara, kain tayo guys. Alas 12 na para magtanghalian. Alama, yung ulan sa labas, oh, ang lakas. Kung sa Amerika, impyerno, dito naman baha. Kain tayo. Ilang beses ka lumalabas sa isang buwan?
Isa.
Hindi kinaya ni Joan yung isang pak. Sa akin, ubos. So yun guys, nandito kami ngayon sa Singapore Galary, dito sa City Hall area.
City Hall, Singapore.
Kaya kasama ko si Joan.
Kasama ko ngayon si Ate Sally.
Ayan. <laughs> Kanya-kanya. O, diba? Libre naman, kaya sige, pinasok. Oh, yung duyan! <laughs> May duyan din guys eh. Yun! Moskitero pang gamit. <laughs> Di ba yung sinauna ganyan no, moskitero? Guys, pakita ko sa inyo yung duyan.
Nandito pala si Ate Sally.
Hey guys! Shout out sa inyo lahat dyan. Ayan o. Pakita ko sa inyo. Duyan nung araw, moskitero to eh. O, diba? Bagay to sa atin eh. Yung duyan na ganyan. So, ayan. Ito yung Singapore Galary. So, nandito kami sa ground floor. Mamaya, aakyat kami. Diyan. O, diba? Supreme Court Wings. Ayan, picture tayo dito guys. Enjoy sila sa duyan-duyan. Ah, moskitero. So guys, nag-ano kami dito. Pwede kaya mag-picture dyan, no? Kunyari, ikaw ay ano. Ikaw ay celebrity, di ba? Diyan ka. Doon ka sa kabila, dito naman tayo. Sa Guys, yung ano, <laughs> yung iniwan ng jowa na kulong sa Singapore. Diyos mio, Marimar. Ala, blurred. Blurred siya. Bakit siya nagbo-blurred? Blurred siya, oh. Hindi, oo, ano siya? So, yun guys, nandito kami sa second floor ng gallery. So, wala masyadong laman. Maganda lang ang kanyang pang ano nga ito?
Hello, mama. Isang impyerno dun yun.
Science, ano yan? Figuring a science. Entrance, ano meron dito? Oh, pwede ba tayo pumasok? Oh, entrance. Ha?
Yan.
Ah. Hindi.
Full.
Unsa man lagi eh. Full ba? Sige daw, full. Ayan.
<laughs> Nasabay ako. Ang sapato.
Welcome to the push.
Ate, pwede ba dun?
Pwede. Ah, ang ganda.
Ticket.
Ah.
Ticket, ticket.
Hmm.
No ticket.
Oh. So, yung iba pala may ticket. So, dito lang pala tayo sa free. Halika dito. Free yata to.
Bawal na ba?
So, may ticket. Paside, paside.
Pwede bang makayakap?
Mahulog mo yan. Sige ka. Please stay behind the line. Hoy, huwag ka na pumasok dyan.
Ha?
Hanggang dyan ka lang sa line niya.
Please.
Ang ganda ng staircase, oh.
Staircase.
Pasaway kami. So, maybe ito libre. Kasi yung ibang part ay may ticket. So, dito tayo walang ticket. Ito yung mga sinaunang. Ito yung mga sinaunang ano.
Ito ang sinaunang mga libro dito sa Singapore.
About sa korte. The Road to the Woman Charter. Protecting Girls and Women. Oh, ayan, mga batas-batas nila.
Ate, pwede ba dito umupo?
Ewan, hindi siguro. Wala na nga tayong ticket, maupo pa tayo. Para tayong mga... Dito na tayo, be. Wala na tayong pupuntahan dyan. So, dito naman kami sa... Ito maganda. Kanina nandun kami sa baba. Doon.
Ngayon, nandito na kami. Oh. Hala, umuulan na naman. Paano tayo pupunta kay Lion? Paano tayo pupunta kay Lion, be? Ito Ay, video pa.
Keluar.
Maybe this time. Let's go. So guys, pupunta na kami sa kabilang side. Ayan. Patuloy pa rin ang ulan sa labas, so hindi pa kami makakapunta kay Lion. Yeah. Don't touch the cable. Kanina nandun kami sa baba. So nandito kami sa taas ngayon. At meron pa ng taas, oh.
Uga-uga.
Kasi nga, tulay. Kumbaga nakaano lang yata ito. Ewan, tara na, bago pa tayo bumagsak.
Kaya nga. Ano ba, mani?
So, andito na kami kung saan kami galing kanina. Dito tayo galing kanina, di ba ga? Palabas na pala kami. Tapos na ang aming pag-ikot. Gusto pa ba umakyat doon sa third floor? Halika na.
Pinababa na nga tayo.
Hindi, baka dito lang. May tulay. Ay, tulay. May escalator ba?
Ala, tingnan mo ate, oh. Ay, ulan ba yan?
Ulan na.
Akala ko design.
Naulan! Walang hinto. Paano tayo pupunta doon sa boyfriend mo? <laughs> Ayan o, oh, hindi yata. Akyat muna kami, guys.
For today's video.
Kami gumagala sa gallery para hindi kami mabasa. Tingnan niyo yung ulan sa bubong, oh. Tumatagiktik yung ulan. Charan!
Naka-radio.
There you go, tara. Ano bang mayroon din eh na medyo exciting?
Broken.
Wala naman masyadong exciting. Ano bang mayroon? Roof garden. Oh, may roof daw. Tingnan nga natin yung roof garden nila. Ah, ito na ba yan? Ay, hindi. Umuulan pa, day. Paano tayo pupunta doon? Gusto man kita dalhin ngayon. At tayo mababasa. Mamaya pag humupa, madaliin natin. Yung puti ko, day! Ayaw na tumago. Talaga lang.
Ang taba-taba ko na, guys. Lamon pa more. Broken eh.
Ganyan talaga pag-stress. Kaya dahil sa kain. Anong garden dito? Ah, ito lang yung garden. Ah, ganito lang pala yung garden. So, wala naman masyadong interest.
So, ayun, dito kami sa rooftop. Level 4, level 5. Ito lang yung garden. So, yung dito pala restaurant. May restaurant dito. Ito yung Supreme Court ng Singapore. So, yun lang. Ito lang yung taas ng gallery ng Singapore. Ito lang yun. B! Meron pa doon maganda, hoy! Doon ka magposing, may maganda pa. Halika, halika. Mas maganda dito. Ayaw nang humupa. Yan, iwan mo, sige. So, ayan, akyat naman kami dito sa kabilang level. Kasi para makita namin yung kabilang side na deck. Ang ganda dun. Wow, ito pala, oh. Mas maganda dito, huwag ka dyan magandahan. Ito maganda, be. Kita ang ano.
Wow!
Kita yung Marina Bay Sands. Ayan. Oh, walang tao, day.
Ayun!
Pwede ka nga kumurarat doon. Mamaya. Ayan. Malabo lang, napakamalas naman yun. Ang ganda sana lang po. Pakita ko sa inyo guys. Oh. Padang. Ayan. Ang ganda ng grass. Ayan. Walang katao-tao kasi puro ulan. Ito yung padang.
Padang.
Ayan.
Diri imod.
I-normal mo ang camera mo, Angel. Normal nga. Di mo na ini. Yung likod ang ano. Huwag ang harap, yung likod. Woo! Sarap sana kung hindi maulan.
Doon ka, be. Be, be, doon ka. Kunin natin yung mata. Tara, punta tayo sa kabilang side. Alam mo ito, first time ko lang ito naakyat din. Itong area na to. Maganda sana ano kung blue sky pa. No? O, ayan, dito. Pwede pala mag-picnic dito. Ito, oh. Labo lang. Diyan ka, diyan ka, diyan ka sa may poste. Mamaya, tinan mo pag tinan. Diyan ka sa may poste. So yun guys, palabas na kami ng gallery. At pupunta na kami sa Lion Marina side. Yun lang, umuulan pa rin sa labas. Pero pipilitin.